Hi, Surfus! Yes, welcome back to our YouTube channel of Apat Family. Basta Apat, Tapat!
Hello!
Ngayon po, Swertifuls, ay pupunta po kami sa lote para po maglinis po doon. Doon na din po kami magtatambay-tambay ngayong araw na to. Ito yung bike ni Morlock at saka yan po <laughs> yung sasakyan namin, Swertifuls. Napaka-unique na Raptor. Come here, Tala! Sama po namin si Aldos para naman po mapasyal siya doon kasi palagi po yan siyang nandito lang sa labas ng bahay. At least doon po ay makakatakbo-takbo siya, makapasyal-pasyal.
Papunta na po kami doon, Swertifuls, at ito po ang mga bit-bit po naming gamit. At dito po ay huminto po muna kami dito po sa bahay ng aking kapatid kasi kukunin ko po muna yung gulay na itatanim namin doon sa lote.
Nganak na?
At dito po ay ngayon ko rin lang po nalaman na yung inahing baboy pala ng kapatid ko ay manganganak na po pala. Tara po, tingnan po natin. Ito po ang inahin na po na ito, Swertifuls, ay anak po ito ni Blessy, yung inahin ko po dati. At ito po ngayon, Swertifuls, ang kanyang unang panganganak po. At ayan po, may lumalabas na po sa kanyang ari po at hinihintay na lang po namin na lalabas yung unang biik niya po. So, kapag ganito po na manganganak na po yung inahin ay kailangan po talagang bantayan natin parate kasi meron pong mga inahin na kailangan po talaga ng assistance natin. So ayan po, dahil po nakaplano na po kaming pumunta po sa lote, nandyan naman po yung kapatid ko kasi dati nung manganganak yung mga inahing baboy namin, kami po talagang dalawa yung nagpapaanak po ng mga inahing baboy namin. Ako yung nag-a-assist, siya naman po yung pumuputol po sa ngipin at sa buntot. Trained na trained na po yung kapatid ko, kaya hayaan ko po munang siya na lang po muna yung magpapaanak po ng inahing baboy. At ito po, Swertifuls, yan po ang aming lote po. Napakakalat pa po talaga. Mga ilang buwan na po kasi din na hindi na po namin ito naalagaan. Medyo matagal-tagal na po na hindi na po kami nakapunta rito simula po nung nagkasakit po ako. Kaya ngayon po ulit ay napagdesisyonan po namin na maglinis po dito at alisin po yung mga nakakalat po na ibang mga gamit dito sa lote para makapagsimula na rin po ulit na makapag-alaga ng mga livestock, ng mga hayop po at makatanim po ng mga gulay po. Ayan, dito po ay ito po yung maliit namin na kubo po para po to. Dito po sana kami matutulog kapag gusto namin matulog po dito sa lote. Ngayon po, sobrang kalat po sa loob niyan. Kaya kailangan po namin ilabas yung mga gamit po dyan. Aside po sa makalat po yung loob, ay sobrang dami na pong yung anay po, hindi ko po alam kung ano po yun sa Tagalog. Sobrang ang daming anay niya po sa loob po ng kubo. Kaya kailangan po namin linisan, kailangan namin kunin yung mga tirahan ng anay. Pero bago po ang lahat, Swertifuls, ay syempre po ay kakain po muna kami bago po kami maglinis po sa paligid. Ito po yung mga dinala po namin na mga pagkain para po sa pananghalian namin dito. At yung video yan po ay tanghaling tapat po yan, Swertifuls. Pero dahil malaki na po yung mga puno na nakapaligid po sa lote namin, ay hindi po siya mainit sa labas. At sobrang fresh po ng hangin po dito, Swertifuls, kasi wala po kaming masyadong kapitbahay dito. Mga iilan lang po yung bahay, tapos napaligiran po kami ng mga puno. Malayo po kami dito, Swertifuls, sa mga sasakyan po, sa highway. Hindi po maingay dito, napaka-peaceful po, kaya ang ganda pong pagstayhan po dito, Swertifuls. Kaya gusto ko po siyang linisan talaga kasi napaka-ideal niya para dito po mag-alaga ng mga alagang hayop natin, ng baboy, ng manok, ng kambing at iba pa pong klaseng mga hayop. Sobrang ano po dito, sobrang ideal po ng lugar para po sa mga alaga po natin. At ngayon naman po ay lilinisan ko po ang paligid po ng mga itinanim po namin na mga prutas. Ito po ay makupa po. Talagang itinanim ko po ito sa entrance po ng aming lote dahil kapag ito po ay lumaki na, maganda po kasi siya pag nasa entrance siya kasi yung ilalim ng punong ito ay pwede po kasing lagyan ng mga upuan or pwede siyang maging tambayanan. At ito naman po ay rambutan po yan. Itinanim ko po ito dito po sa gitna ng aming lote po. Kailangan ko po kasing linisan talaga yung mga paligid po ng mga tanim po namin para mabilis yung paglaki nila at saka para wala din silang kakompetensya ng mga damo at mga ibang halaman po na malapit.
At ito naman po ay bayabas po yan, Swertifuls. At katabi po niyan ay yan pong dwarf coconut. Dalawa po yung dwarf coconut na itinanim namin. At ito naman po ay makupa po ulit yan. Yan yung makupa namin na medyo malaki-laki na kaysa nung makupa na nasa entrance po ng lote namin. At lastly po ay ito pong aming tanim po na punong mangga. Dalawa po ito sila, Swertifuls. Kaya lang po yung isa, namatay po yung isang punong mangga na itinanim namin. Kaya ito po yung mabuti na lang po at ito ay nabuhay po. Talagang lumaki po siya. And meron din po sana kaming itinanim na avocado pero yun din po hindi din po nabuhay. At ayan po, ngayon ay sinimulan na po naming linisan itong harapan po ng aming kubo. Tapos na po naming nalinisan yung silid po ng kubo, hindi ko lang po na videohan. So ngayon, dito naman po kami sa labas. Sobra pong kalat po dito sa labas po kanina, Swertifuls talaga. At ngayon ay maaliwalas ng tingnan yung <laughs> paligid. Kailangan po talaga dito sana ay yung talagang general cleaning na dapat ay marami dapat kami na maglilinis. Kaso para makatipid din, Swertifuls, kaya kami-kami lang po talaga yung naglilinis po sa paligid. Inuunti-unti lang po namin yung paglilinis araw-araw hanggang sa talagang malinis na yung lote. Tsaka po kami magsimulang magtayo kung ano po yung plano namin dito sa lote na po na ito. Sa ngayon po ay naglilinis-linis lang po muna kami kasi wala din po kaming budget pa para po sa mga plano namin dito. Pero sa susunod na araw po ay magkakaroon po kami ng mga kambing kasi meron po kaming kambing na pinapaalagaan namin doon sa bukid at kukunin po namin yung kambing na pwede na naming maalagaan ng kami na. Pero sa susunod na vlog ko na po yun, ipapakita sa inyo, Swertifuls, yung pagkuha namin sa kambing at paglipat namin sa kanila dito po sa lote. Actually, ano lang po yun, dalawang kambing lang po yung madadala namin dito kasi yung ibang kambing namin ay buntis po at saka yung isa ay kakapanganak pa lang. At ito naman pong winawalis po ng asawa ko po ay mga rice hull po yan, Swertifuls. Dati po kasi nung meron po kaming broiler, yung mga dumi po ng broiler chicken po namin, yan po yung nilalagay namin sa mga dumi po sa ilalim po ng kulungan ng aming broiler chicken para po sa dumi nila, para madali lang po naming malinis. At ito naman pong refrigerator po namin ay nasira po yan, Swertifuls.
Meron pong kalaro ang aming Aldous.
Napakalaking aso. Aso ng kapitbahay namin. Shh. Yan po, oh, naglalaro sila. Oh my gosh. Yan, naglalaro sila. Friendly man ang inana nga iro gud.
At ayan po, dito naman po kami sa likuran po ng aming kubo. Maglilinis po itong mga damo na kakaputo lang po ni Makmak ay nirik po namin para po masunog po namin ito kasi sobrang kapal po. And ayan po si Gigi, namimitas po siya ng prutas dyan, kumakain po siya sa kabilang ano po, kabilang lote. And yan pong dalawang kulungan dyan na nakikita nyo po. Yan po yung mga kulungan po ng broiler chicken namin dati. Hindi naman po siya nasira. Konting ano lang po, kumpuni ng bubong niyan. Kapag meron na po kaming budget para po sa broiler chicken, ay sisimulan po namin ulit kahit konti lang muna para lang po supply namin sa meat shop po namin at sa fried chicken na negosyo ng asawa ko. Ililipat po namin yan doon po sa gilid ng lote para hindi po madisturbo yung mga broiler chicken namin. At ayan po, Swertifuls, tapos na po kami maglinis doon po sa lote at pauwi na po kami nito, Swertifuls. Nagbike lang po si Morla kasi yun po yung kasiyahan niya kapag wala pong klase sa eskwelahan. So ngayon po ay uuwi na po kami. Maraming salamat po sa panunood.
Paano? Ang klaro kayong giangat kay.
Hapit na ka moabot.